Yes, good morning, Rhea. Nagpapatuloy nga itong uh, dredging at desilting ng Taguig River. Magugulantang po kayo sa dami ng nakukuhang basura dito sa kanilang isinasagawang operasyon na sinimulan nito lamang June sixteen. As of today, umaabot na po ng halos five thousand cubic meters o katumbas po yan ng anim na raang truckload ang mga basura at burak na nakukuha mula rito. Karagdagang detalye po sa isinasagawang operasyon dito sa Taguig, ano, kasama natin ngayon si Ginoong Eugene Bilao. Siya po ang officer in charge ng uh, Solid Waste Management Office ng lungsod ng Taguig. Good morning, Eugene.
Good morning, Sir Ivan.
Okay. Nabanggit mo kanina sa akin, six, uh, five thousand, almost five thousand uh, cubic meters. Ganun ba karami ang basura itinatapon sa ilog o medyo napabayaan ng matagal-tagal itong uh, ilog natin?
Actually, uh, nagpapasalamat kami kay Mayor Lani Cayetano dahil nilunsad po itong uh, proyektong kontra dengue at baha na kung saan ma- mahigit uh, dekada, ilang dekada na na hindi nauhukay yung aming mga kailugan at hindi nabubuksan yung mga aming mga drainage, yung mga creek, ang mga kanal. Kaya uh, siguro sa tagal na yon, uh, sa dami ng nakuha namin ngayon sa operasyon namin, uh, meron kaming uh, mga bakuon barge na nag-ooperate sa may mga main rivers ng Taguig at mga personnel na nag, uh, nagbubu- nagbubukas ng mga kanal para makuha namin yung lahat ng mga bara, mga basura para makadaloy ng maayos ang tubig at makadaloy ng maayos sa aming mga uh, pangunahing mga ilog.
Eugene, gaano kalaking problema para sa Taguig ang mga pagbaha?
Um, napakalaking problema po namin ito dahil sa kahabaan po ng First District, uh, medyo mababa po ang aming elevation doon po sa Dike Road ng C six. So kaya po naglunsad kami ng ganitong proyekto para ma-prevent po namin yung baha. Hindi namin sinasabi na hindi magkakabaha, pero at least sa pamagitan po nito, nahuhukay yung mga kailugan, uh, napapadaloy ng maayos ang tubig papunta po sa mga pump station na tutulungan po namin ang pump station namin na ang ilabas niya ay tubig, hindi mga basura at mga uh, water hyacinth.
Ito, Eugene, short term, ano? Ah, kasi soon enough, magkakauli, magkakasilting ulit yan, magtatapon na naman mas basura. Wag naman sana yung mga kababayan natin. In the long term, ano yung balak ng uh, pamahalaang lungsod dito sa ating problema sa pagbaha?
In the long term, meron po kaming mga proyektong bubuksan na kung saan nakapost na po ito sa PhilGEPS para po sa uh, rehabilitation ng mga drainage po natin at mga, mga malalaking proyekto para sa mga uh, waterways. Then, uh, isa rin po sa aming panawagan yung uh, katulong po namin ang uh, ang apat na, apat na departamento, limang departamento, yung uh, ating uh, uh, City Environment Natural Resources, yung ating Lake and River Management Office, ang engineering po, and then yung Solid Waste Management Office, at saka po yung ating mga gumagawa po ngayon, yung City Health, katulad pong sinabi ko kanina, pinasaksakan po namin ng mga tetanus toxoid at sa anti-leptospirosis para po yung safety pa rin po ng ating mga employ- empleyo.
Para sa ano, overall effort. Oo. Oo.
Then, uh, Doon po sa pang long term namin ay siyempre andyan dyan po yung mga problema namin sa informal settlers. Marami pong legalities and technic- technicalities na dapat naming ayusin before namin po sila maalis dito po sa mga uh, sa mga waterways po natin.
Okay. Sa waterways natin. Maraming salamat, Eugene.
Maraming salamat, Sir Ivan.
Thank you. At uh, ako na po ang magsasabi para kay Ginoong uh, Bilao, ano? Nakikita nyo ho, ganun karami ang mga basurang naiipon. Huwag nyo sabihin maliit na balat na candy lamang yan o maliit na piraso lamang ng kung anong itinapon nyo yan. Pag yan ho ay naipon at nagtagal, yan ho ang nagiging resulta at yan ang nagiging perwisyo sa ating kapaligiran. Samantala, kani-kanina lamang po ay uh, nakaranas tayo ng uh, bahagyang uh, pag-ambon, pero ngayon ay uh, muli nang uh, tumigil ang pag-ambon na yan. Samantala, hindi man po nanalasa ang uh, bagyong Florita dito sa bansa, eh may mga naapektuhan pa rin, lalo na ang kabuhayan ng ating mga mangingisda na hindi nakapalaot dahil sa mga itinaas na gale warning ng PAGASA. Narito po ang report ni Haji Rieta.